Opisyal ng prinoklama ng Partido Federal ng Pilipinas at United Bangsamoro Justice Party ang kanilang mga kandidato sa darating na May twenty twenty-five elections sa lalawigan ng Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Isinagawa ito araw ng Sabado, April five, twenty twenty-five sa Cotabato City State University Gymnasium. Ang joint proclamation ay pinangunahan ni P F P President, South Cotabato Re-electionist Governor Reynaldo Tamayo Junior at U B J P Vice President, M B H T E Bar Minister Mohagher Iqbal.
Alam niyo, bago pa man ako magsalita bilang presidente ng isang political party, gusto kong ipaalam sa mga hindi nakakakilala sa akin. Ako ang kapitbahay ninyong gobernador ng lalawigan ng South Cotabato. At palagi kong sinasabi sa aking mga salita at mga speeches ang aking pasasalamat sa ating mga kapatid na mga Muslim. Dahil noong nineteen thirty-nine, tinanggap ninyo ang aming pamilya na nagmula sa Visayas dito sa Mindanao. Hanggang ngayon, tinitingnan namin na utang na loob sa inyong mga ninuno kung ano man meron kami ngayon. At palagi sinasabi na kailangan dito sa Mindanao ay anuman ang tribo meron tayo, tayo dapat ay nagkakaisa. Dahil isa lamang adi, ang adikain meron tayo. Titiyakin na sa pagkakaisa, makamtan natin ang tunay na development hindi lamang sa Mindanao, kundi sa buong Pilipinas. Ikinagagalak ko ngayong araw na makakaharap ang mga counterpart members namin sa Partido Federal ng Pilipinas na mga membro ng U B J P, ang membro ng United Bangsamoro Justice Party. Alam natin, alam natin at alam namin bilang kapitbahay nam ninyo ang pinagdaanan meron kayo. Marami ang nagbuwis ng buhay. Marami ang nakipaglaban, bumuwis ng kanilang buhay, makamtan lamang ang pinapangarap ninyong pagkakaisa at pinapangarap ninyong progreso at development.
Nagagalak ako dahil nakakaharap ko ang mga tunay na bayani. Bayani na kayang isugal ang kanilang mga buhay, makamtan lamang ang pinapangarap na kalayaan, makamtan lamang ang pinapangarap na progreso at development sa isang lugar. Congratulations sa inyong mga key leaders nandito sa ating harapan. Dahil naging successful kayo na nagkaroon ng Bangsamoro sa region of Muslim Mindanao. Nagkaroon kayo ng parliamentary government at sinubukan ng ating mga leaders na talagang maabot ang development at maabot ang tunay na progreso ng inyong lugar sa nakamtan ninyong tunay na kapayapaan.
Today, we are not just part of a crowd. We are a movement, united by a common purpose and a shared vision. As we look around, we are not just faces, but the strength and resilience of a community that has come together to raise their voices to break the choking status quo. A chance for a better tomorrow. A chance for the future we all believe in. Chance for the betterment of our children and the generations yet to come. My friends, you all know that the United Bangsamoro Justice Party, which is the political party of the Moro Islamic Liberation Front, is a principled political party. This is, this is not just any party. This is a party founded on the blood and tears of our fallen brothers and sisters. We have come from difficult times. We have endured more than four decades of armed struggle. But whatever is, is ahead of us in this political journey, with Allah's grace and help, we will surpass. Much more, if we have true friends and allies who will accompany us to make this journey a little at ease and the burden to be tolerable, that friend I am referring to is the Partido Federal ng Pilipinas, and the testament to this is no less than the presence of the party president, Honorable Governor Reynaldo Tamayo Junior, who are here with us this morning. Palakpakan po natin si Governor Tamayo.